Hi everyone! Welcome to my channel, Thelovetitaheart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! Happy at mga ka-Alda, puspusan na sa pagpupromote sina Alden and Julia sa kanilang movie na Five Breakups and a Romance na ipapalabas na sa October 18, 2023. Isa ang Myriad Entertainment sa producer ng movie na ito. Ito ang kauna-unang pelikula na co-produced by Alden Richards na CEO ng Myriad Entertainment. Kaya naman todo at dobleng sipag si Richard Jr. sa pagpupromote sa naturang pelikula. Kaya lang, boycott pa ang mga True-Blooded Aldub Nation at nirirespeto natin yan syempre. Kaya OSF muna ni Alden ang for sure na susuporta sa kanya at ang mga fans ng Coco Jules. Kaya siguro lumantad na rin si Coco and Julia. Isa na rin itong paraan para sumuporta ang fans ng Coco Jules sa movie na ito. Para sa akin, maganda itong strategy ng mag-asawang Coco and Julia. Bukod sa mas mamahalin sila ng kanilang mga fans, libre na sila at hindi na kailangan magtago. Hindi na kailangan magsinungaling at bukod doon, hindi na magagamit ang pangalan ni Julia ng management ni Alden para magkaroon ng malisyosong issue. Katulad ng ibang naging leading lady ni Alden sa kanyang mga naging teleserye. Kaya ngayon, friendship ang makikitang nabuo sa pagitan nila Alden Richards and Julia Montes. At may kasama ring twinning shoes na ipinakita para sa promotion ng kanilang movie. Na tila ba nagpapaalaala sa pagiging mahilig nila ni Mrs. Nico Mendez Faulkerson at Richard Faulkerson Jr. sa twinning na outfit katulad nito, couple shoes, at couples t-shirt and couples jacket. Ang tanong, couples nga ba ang t-shirt at jacket o iisa lang ito? O hilig lang na mag-asawa na isuot ang damit ng bawat isa? Pwede, lalo na at unisex naman ang yari. Ganyan karomantic ang galawan ng mag-asawang Faulkerson Jr. And speaking of romantic, ito ang romantic attitude ni Alden sa kanyang wifey Maine. Sabi ni Alden, Handa naman akong itambal sa iba pagdating ng panahon. Ang hindi ko lang kaya ang itambal si Maine sa iba. Yan ang romantikong pag-amin ni Alden tungkol kay Maine. Kaya nga para hindi maagaw ng iba, agad-agad pinakasalan. Kaya naman isang movie lang ang ginawa ni Maine with Carlo Aquino, ang isa pa with Feelings, na sinuportahan naman ni Alden. Kasi si Alden din ang tumudobol kay Carlo sa mga sensitibong eksena. Ganyan iniingatan at minamahal ni Alden ang kanyang tinetreasure sa kanyang private love life. Sarswela lang talaga ang mapanira sa image ng pagiging magkarelasyon nila Alden and Maine. Talagang binuo na nila sa isip ng mga netizen na si Panot ang asawa ni Maine. Pero ganun pa man, hindi naman nila napaniwala ang buong True-Blooded AlDub Nation. Kaya naman masasabing bigo pa rin ang mga sarswelista na buwagin ang fandom. Ika nga, lokohin na nila ang lahat ng kaya nilang lokohin, pero ang mga True-Blooded AlDub Nation kailanman ay hindi nila malilinlang dahil sa dami ng resibo or katibayan na hawak at nalalaman nila. Walang sarswela ang makapagbubura nito. Binitawan nila ang AlDub Nation sa pag-aakalang makabubuo uli sila ng another fandom, pero wala silang napala. Ngayon, ito ang resulta ng isang survey ng Showbiz Entertainment. Ang tanong, sino ang inaabangan ninyo tuwing tanghalian? Talo si Maine Mendoza. Patunay lang ito na kulang ang naging suporta ng OSF ni Maine at iilan lang ang ArMaine fans na create ng mga sarswelista. Meaning, katiting lang ang ArMaine na nabuo ng mga sarswelista kumpara sa milyon-milyong AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation worldwide. Kaya naman, good vibes lang po tayo magka non-stop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!